At ngayon, dumating na naman ang araw mga kamait na kami ay magkahiwalay ulit ng aking asawa at mga anak. So, hinatid ako ng aking magandang asawa ngayon sapagkat ang aking mga anak ay may pasok, kaya nandito na kami ngayon sa Mactan Airport. Ang dali lang talaga ng nine days, nine days ko lang po sino? nine days lang. So, okay lang kasi ganyan talaga ang ano eh. Kailangan natin maghanap ng maghanap buhay para mabuhay. So, ang flight ko mamaya is three pa. Eh, napaaga lang kami sapagkat uh, gusto namin umiwas ng traffic. At saka uh, sa kabutihang palad, sakto ba na? Kabutihang palad. At sa kabutihang palad, nandito na kami ngayon. At naghihintay na lang ako ng ano, um, check-in. Papasok na rin ako mamaya. Uy, nakakalungkot.
Klaruhan yung oras niya.
<laughs> So, ito na kami ngayon. Dito na kami sa departure area.
Dire.
Oh. Air Asia. So, diyan kami dumaan. Nagkukutasan kami sa Tumang Kapunga. <laughs> Nagkukutasan kami sa Tumang Kapunga. So, international. Terminal one, domestic. Ito rin, international ba? So, yan, mamimiss ko na naman itong asawa ko eh. Mm, ang bango ng palmolive. <laughs> Yaya na to na. <laughs> Ha? Picture tato international.
As. Ano lagi?
Oo. So, okay na.
Wala ka.
Mm, love you.
I love you.
Pinga. Love you. Mga foreigner. <laughs> Wala na kay apam. <laughs> Ano, napang. Sa babay na? So na. Gusto mo yung nalakaw? Ako, ikaw. Ah, jumping mo? Jumping. Sige na, sige na. Bato, bato, pick. <laughs> Saw, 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 saw. Sige na, sige na. Bato, bato, pick. <laughs> Sige na, bye-bye na. Bye-bye na. Love you. Love you. Bye-bye. I love you. Bye-bye. Love you. Sige na. Bye-bye. <laughs> Sige na, sige na. Love na. Sige na ba? Ha? <laughs> Hello ma'am, good afternoon. Open na niyo?
Sir, sir.
Is E C Q nine zero one for Singapore.
Ah, open na, sir.
Ah, uh, tanaw ka? Passport.
Ay, open lang po, sir.
Ah, opo, opo, opo. First page.
Okay. Pero sir.
Bye-bye na. Ah, bye-bye sa asawa. <laughs> Sige na, sige na. Bye-bye, I love you. Dili ko makawas. <laughs> Luya sa ato asawa, mga O F W ta, ma'am, no? Maiwan sa kalayo. <laughs> Bye-bye, I love you. Iwan sa kalayo. <laughs> Bye-bye, I love you. Love you, bye-bye. Love you. Bye-bye na. I love you. Love you. So, ayun, check in na tayo. Hanapin lang, ah, ipa-verify lang muna natin yung ano natin. Pero sa tingin ko, okay na to eh. So, mag-check in na tayo. Um, tingnan lang natin kung ano ba yung number ng E C Q. So, ito yan eh. Wala man. Ah, one hour before. So, two o'clock na eh. Tingnan natin doon sa kabila. Wala na, bumaba na, na si Missus So, yun, nakapag-check-in na tayo mga mate. At um, gawin na yan is pupunta ako sa O F W na ano, ah, dyan sa P O A, both para magpa-verify sa aking um, O E C. At meron daw refund. And iwan ko kasi wala akong nababayaran ngayong pag-uwi na ito eh. So, iwan ko kung ano yung i-refund nila. Tingnan natin kung ma-refund ba. Good afternoon. Magpa-verify daw. Yes, ma'am. Ah, pikas. So yun mga kamay, naharang tayo kasi kailangan pala bayaran yung U A. <laughs> Matagal na kasi na-expire yung U A ko. At uh, unfortunately, wala akong Philippine money na dala na ngayon. Buti na lang hindi pa umalis yung asawa ko. Kaya babalik ako doon para magbayad sa ano, sa U A ko. So ngayon, nandito na tayo ngayon sa loob ng airport. Uh, pa-boarding na po tayo. Medyo naantala lang ng konti sapagkat um, nung bumaba ako, nanghingi ako ng pera kay Missus Um, na-short siya, kaya kailangan niya kumuha ng kwarta, uh, pera sa A T M machine. Sa kama, sa kasamang palad, kinain yung ano, A T M machine, kaya natagalan ako sa buti na lang na, na, nakaabot pa ako. So ito na. Punta na ako ng gate. Gate sixteen, uh, fourteen twenty.
So yun mga kamait, medyo sumablay yung, <laughs> medyo sumablay yung lakad natin ng konti ngayon sapagkat maraming ang aberya. Pero sa awa ng Diyos, nandito na po tayo sa ano, boarding na po tayo. Kasi nga nakapasok na ako. Pero kasi uh, nagdadalawang isip akong tumuloy. Uh, tinawagan ko nga yung boss ko na sabi ko na i-rebook na lang kung hindi ito masosolve ang, ang sablay or yung problema kanina. Kung hindi yun nasosolve ay i-rebook ko na lang at tapos ako na lang ang magre-refund sa ano, uh, plane ticket ko. Kasi hindi ko maiwan yung asawa ko na kinain na yung card niya at yung ano kasi niya, hindi wala, hindi na siya maka-access ng banknet niya, yung sa app ng Metrobank dahil uh, nag, nagpalit siya ng bagong phone. At uh, yun, kaya bumaba pa ako kanina sa uh, first floor para lang kausapin siya at uh, na, nakausap ko naman yung mga kapatid ko at meron akong isang kapatid na papunta dito at i-rescue siya tapos i-report yung card na swinalo ng A T M machine para ma-replacean ng bago. Uh, so ngayon, naghihintay na ako ngayon na mag-boarding para palipad na ako ng Singapore. Pagkatapos ng Singapore, diretso na ako ng Perth. Maraming salamat.
On behalf of Singapore Airlines, we wish you a pleasant flight.
Business class pa lang tinawag, lumapit ako, akala ko economy. Group eight na, group eight. By group, panghuling grupo pa tayo.
Now like to invite passengers with Zone eight.
Hi, sir. Good afternoon, Mister Guillermo, sir.
Hello ma'am, good afternoon ma'am. Yes ma'am.
Thank you, sir. Just present ko sa boarding pass na may passport, sir.
Alright, thank you po. So, pasok na tayo. Hello po ma'am, good afternoon po.
Thank you, sir.
Thank you. Have a nice day. So, ah, sakay na tayo. Sakay na sa eroplano. So ngayon, nandito na po tayo ngayon sa, sa loob ng eroplano. Nakaupo na po tayo. Medyo konti lang pasahero, walang tayuan. So yun. So yun, update na lang ako pagdating namin, uh, pagdating ko sa Singapore. At meron ata akong mga four hours na layover sa Singapore or yung uh, kasi dadaan muna ako ng Singapore, wala kasi direct flight galing sa Cebu papuntang Perth. Kaya maghintay ako ng mga apat na oras doon. Tapos sasakay na naman ulit papuntang Perth. So yun, tulog muna ako kasi galing din ako sa three hours drive. Kasama ko yung wife ko nga.
Ah, okay. No worries. Thank you. Sorry. Ay mga kamay, nakagising na tayo kasi ano tayo? Ah, ginising tayo ng isang crew para magbigay ng pagkain. So ito yung kainin natin ngayon. Noodles ata to eh. Oy, pansit, para pansit malabon. Coffee. So yun, kain muna tayo. Ganda rin ng biyahe kasi may pagkain eh. So yun, ginising lang tayo para uh, pakainin. Hindi ko pa alam na meron palang free food to ano, itong uh, plane ticket ko. So as usual, talagang nakaka-appreciate yung um, airport dito sa Singapore. Sobrang linis, ano, malawak, saka presentable talaga. At yung mga tao dito, disiplina. Marami nga matutulog dito sa gilid-gilid lang. Lalo na pag uh, mataas yung lay-off mo or yung layover mo. Ah, pinakamataas na layover ko dito sa Singapore na naranasan ko mga siguro six hours. O ngayon medyo hindi naman gaano kataas. Ah, nasa ano lang. So ngayon, toilet muna tayo. Alright. So yun nga, um, tulad ng sinabi ko, malinis talaga. Ah, pati yung ano, pati yung toilet nila napakalinis, well maintained. So every time na uuwi ako sa Pilipinas, palagi talaga akong dumadaan dito sa Singapore Changi sa airport. Meron namang Perth to Manila, pero mas gusto ko dito kasi mas malapit. Kasi yung Changi papuntang Cebu at baka, hindi ko hindi ko lang sure pero mas naiksian ako. Hindi ko pa na-try na doon dadaan sa Manila. So yun, kailangan ko pang magsakay, sumakay ng transit train papuntang Terminal three. Kasi yung ah, Terminal two. Terminal three ako sasakay. Kailangan kong sumakay ng transit train papuntang Terminal three galing dito sa Terminal two. So yun.
Mind your step. Mind your step.
Ah, napakaganda. Carpet yung floor eh. Bihira. So ito yung sa una Japan, tapos dito mga yan lang sa yun lang yung mga at um, airport na nadaanan ko na napahanga talaga ako. Well, maganda naman ang Pilipinas. Ngunit ano lang, medyo Medyo kailangan pa ng improvement ng konti. So, kailangan kong pumunta ng Terminal three. So, yun. So, ito yon. Terminal three. So, dito tayo sasakay ng ano, uh, transit train. So, di ba? Ganda ng Singapore. Mm. Mm. Di ba? Napakaganda ng Singapore Airport. Parang ano lang ba? Nature yung ano nila, theme. Parang may tunog ng mga hayop. Parang nasa ano ka, nasa jungle. Diba? Ganda lang eh. Iba talaga, iba talaga sila eh. Hindi lang sa maganda yung disenyo ng airport nila, yung ano talaga, isa sa mga um, na-appreciate ko is yung ano, kung gaano nila um, maintain yung cleanliness dito sa airport. Oh, oh, oh. Yan. Terminal three. Dito.
Doors are closing.
Umabot pa tayo. So, yan. Ito yung uh, train transit. Malinis din.
Please hold on to the handrails.
So, hold on the handrails.
We are now leaving for Terminal three of
So, yun. Walang upuan masyado. Walang mga pasahero. Siguro ma maaga pa. Uh, tayo, bago tayo nakarating dito. So, Terminal three na tayo. Dito na tayo um, sasakay papuntang Perth. So, yun kasi mahaba-haba pa yung pahinga natin at uh, ayaw kong lumayo doon sa um, sa yung board or yung monitor kung saan makikita yung flight details. Kaya bumili na lang ako ng kape dito sa The Coffee Bean uh, and the Anti-Flip. So try natin yung coffee nila. Upo tayo dito. So ayun, uh, nakita na natin yung ano, detalye ng ating flight uh, flight. So na-assign po tayo sa gate number eight twelve. eight twelve papuntang Perth City. Doon, eight twelve, medyo malayo-layo. Hanggang sa muli, pangako. So medyo mahaba pa, nasa uh, alas otso twenty, eight twenty-eight pa. So um, siguro maka-idlip pa tayo ng mga one hour after natin mag-coffee. Oo, para pag uh, lapag natin sa Perth, ano na, um, diretso na tayo uwi. Kasi um, expected po ang arrival natin sa Perth, sa awa ng Diyos, uh, wala lang sanang ano, ay nasa mga five A M in the morning. So, Mahabang pahingahan to bukas. Babawi na lang din ako kasi wala din talaga ano eh. Wala din talaga akong um, sapat na pahinga simula nung um, lamay ni nanay. Dahil palaging late na umuwi, tapos um, uh, gumising ng umaga dahil meron din tayo mga estudyante. Nilaanan ko rin ng oras yung mga anak ko. So, yun. Ah, babawi na lang ako pag ano, pag um, bakasyon ko talaga, uh, yung bakasyon na talaga na ano, hindi na hindi na emergency leave. So, dito na tayo sa eight to two, um, eight twelve. Good. Hello, good evening, ma'am.
Good evening. Welcome to our flight.
Um, ay, thank you.
So long okay? Have a pleasant flight.
All right.
Take care. Oh yeah, this is a landing card into Perth, yeah.
Thank All right, thank you. Have a nice day. So, yun. Naka-boarding na tayo. Yun, mga kamay, salamat po sa pagsama sa biyahe natin pabalik ng trabaho. So, uh, mahabang flight to, mga six hours. So, yun nga, ma siguro more or less five, uh, five A M in the morning, nandun na po ako sa uh, bansang Australia. So, masakit kasi nakauwi nga, nakasama nga yung pamilya, pero nawala naman yung nanay ko. Pero yun talagang buhay, wala tayong magagawa sapagkat uh, lahat ay ano talaga ng Diyos yan. Maraming salamat po, Pobre sa Aussie.